Good day mga ka-journeys, and for today's video ay samahan nyo ako kasi ako ay maglalaba ngayon. So for today's video ako ay boy dito. Papakita ko sa inyo yung aking mga routine after ko hihatid si madam sa kanyang trabaho. Ngayon ay naglalaba ako. So pag naglalaba kasi ako mga ka-journeys ay 3 beses sa isang linggo kasi marami kami dito sa bahay. At pag naglalaba rin ako mga ka-journeys ay inaabot din ako ng 2 beses lang sa pagbanlaw. Kasi dito sa amin ay nawawala kami ng tubig mga ka-journeys, kaya tipid-tipid lang kami sa tubig. Kung dati 4 na beses ako magbanlaw, ngayon 2 na lang, kasama na doon yung paglagay ng detergent, Fabricon, o, 'di ba? So Maynilad, baka naman, ano ba naman 'yan? <laughs> Sabi niyo dadali ang ginhawa pero ba't puro ano pahirap? Charot. <laughs> So ngayon ay malapit ako matapos mga ka-journey sa paglalaba ko. After ko maglagay ng detergent yan, binabad ko muna. At after nyan mamaya ay isasampay ko na doon sa labas kung saan patutuyuin ko yung mga damit namin. Alright! At after 30 minutes mga ka-journeys, eh natapos ko na rin yung mga labahan ko at naisampay ko na. Maya-maya tuyo na yan. Oh, strong yan. <laughs> Tingnan nyo mga ka-journeys. Diba? Di ba nagpaalam sa akin yung kapatid ko, sabi niya papasok na siya sa school. Paalam kasi yun sa akin eh. Ito naman, itong kapatid ko naman, eh sinara naman yung pinto nila. Kaya wala akong susi dito eh, tingnan nyo. Oh. Oh. Lock. Nalak ako, nalak. Hindi talaga itong kapatid ko. Ah! <laughs> Pupunta pa tuloy ako ng shop, kukunin ko yung susi doon sa shop namin. Ano, talaga naman, talaga, talaga. <laughs> Journeys, galing akong shop namin ngayon. Kinuha ko yung susi kung saan eh, ano, nalak yung bahay namin. Pasaway talaga yung kapatid ko ngayon. At ngayon ay naglalakad ako pauwi ng bahay kasi traffic. Kita nyo naman mga ka-journeys, hindi umuusad yung mga sasakyan. Kaya mas mabilis palakad ko dyan eh. Charot! <laughs> Ngayon pauwi na ako ng bahay mga ka-journeys. Oh, mga ka-journeys, nandito na ako sa bahay. Pumunta pa ako shop, grabe. So, nag-sidecar lang ako kasi walang traffic. Pero pagdating dito sa pabalik na, traffic na, kaya naglakad na lang ako. Oh, ayan. Nakuha ko na yung susi. Oh, ayan na. Ayan na. Ayan na. Pasaway yung bunso ko kapatid. Yari ka talaga sa akin, pangit pag uwi mo. Grabe ka, yari ka talaga sa akin. Kala mo. <laughs> Grabe mga ka-Journeys, napagod ako dun. Grabe. Pero okay lang. So, maliligo na muna ako mga ka-Journeys kasi pasok ako ng school. So, oras na para maligo. Mamaya na lang ulit. At ito nga mga ka-Journeys ay naghahanda na ako para pumasok sa school kasi nag-aaral din ako mga ka-Journeys ngayon. Sa kasalukuyan ako ay third year college. So, chinek ko yung kanin ko kasi sinaing ko yan habang naliligo ako. Buti na lang, di nasunog. <laughs> At ngayon ay lulutuin ko ay sardinas kasi ito lang naman ang meron. No? Pero masarap yan mga ka-Journeys. Ang dami ko ng lutong ginawa dyan. No? <laughs> Ngayon ay hindi ko siya lulutuin kasi lalagyan ko lang siya ng kalamansi. Masarap yan mga ka-Journeys pag meron kalamansi. Tatry nyo na ba? So kasi kung hindi pa, rich kid kasi kayo. Charot! <laughs> Lang yun mga ka-Journeys ha. Pero sa mga di pa nakakain yan, try nyo yan mga ka-Journeys, lalo na pag may kalamansi, napakasarap, grabe. Binibigyan niya ng bagong ano, buhay, buhay, buhay ko, kulay yung pagkain. O, toray, kulay. <laughs> Ano yun? So yun, oh, sarap. Tara, kain tayo mga ka-Journeys. Pero syempre, nagluto rin ako ng itlog kasi meron pala ako biniling itlog. Nakalimutan ko, buti na lang niluto ko na. O ano ako, sunny side up pero well done. Dinurog ko pa, pinisa ko pa yung dilaw, oh, di ba? So ngayon, kakain na tayo mga ka-Journeys. Oh, tas syempre, nakalimutan ko, meron din pala ako biniling Nestea, kaya aluin ko na kasi napakainit kanina habang naglalakad ako. So napabili tuloy ako ng Nestea para ma-refresh yung aking ano, katawan. Oh, taray, so sa mekos-mekos natin yan mga insan. <laughs> So ngayon, ay kakain muna ako mga ka-Journeys. Tara, kain tayo. Habang kumakain ako mga ka-Journeys, pinapanood ko yung paborito kong noontime show sa tanghalian. Walang iba kundi ang Eat Bulaga. At ngayon mga ka-Journeys ay naghahanda na ako para pumasok sa school. So tingnan nyo naman yung uniform namin, di ba? Dilaw na dilaw. Minion yan! <laughs> Pero ganyan kasi talaga yung uniform namin mga ka-Journeys. So ngayon ay papasok na ako sa school. Malapit lang naman yung eskwela namin. So pwede lakarin, pwede ka mamasahe, pwede motor kung may motor ka. So ako kasi may motor ako, kaya magmumotor na lang ako. So dadaan ako sa pinaka-shortcut na daanan namin kasi pwede doon ano, lumabas papunta sa school. So ngayon makikita nyo ay naka-helmet lang. Wala akong helmet pala mga ka-Journeys kasi di naman malayo yung school ko rito. So pwedeng hindi naman ako mag-helmet. Pero may dala naman akong helmet mga ka-Journeys para in case lang naman kung sakaling merong mga ano, alam niyo na. <laughs> Check, check, check! <laughs> Oo, di ba? Oh. And sana matapos ko na talaga yung pag-aaral ko mga ka-Journeys, and sana makagraduate na ako para masuklian ko naman lahat ng sakripisyo at paghihirap ng mga taong nagpapaaral sa akin. So, isa sa mga matagal ko ng pangarap talaga mga ka-Journeys eh, yung makapagtapos na pag-aaral. Kaya God is good talaga dahil sinagot niya yung panalangin ko na makabalik ulit sa pag-aaral at isang taon na lang, kaya hindi ko na to sasayangin pa, hindi ko na to pakakawalan pa, mag-aaral ako mabuti para pagka-graduate ko, ako naman ang babawi sa lahat ng mga paghihirap nila at sakripisyo sa akin.
What's up mga ka-journeys? Kamusta tayo? At kakarating ko lang ng bahay ngayon galing school. Tapos na yung klase namin at magpapahinga muna ako kasi meron pa ako isang oras bago umalis ulit para sunduin si girlfriend. So magpapahinga muna ako and after nun, aalis na rin ako para sunduin si madam. Mamaya na lang ulit. Ito na nga ngayon mga ka-journeys, after ko magpahinga na isang oras ay aalis na ako para naman sunduin si madam sa kanyang trabaho kasi mag-out na yun ng 6. Pero pag napaaga ulit ako at hindi pa siya mag-out, eh mag-OT, eh syempre, alam nyo na maghihintay ulit ako. So sanay naman ako maghintay kahit na umabot pa ng 6 na oras na mag-OT yan, walang problema sa akin. Maglalatag na lang ako, magdadala na lang ako ng kulambo. <laughs> Charot! At itong oras mga ka-journeys, rush hour na panigurado kaya mag-iingat kayo lalo na sa mga pauwi dyan at papasok ng trabaho. So sobrang traffic, kaya kapag na-traffic kayo, lalo na sa mga nagko-commute dyan, eh matulog na lang muna o manood ng movie kung meron mang movie dyan sa ano sa bus na sinasakyan nyo. At sa mga nagmumotor, eh mag-iingat din kayo, huwag kayong magmamadali sa pagpapatakbo, hindi karera kalsada mga ka-journeys, makakauwi rin tayo sa ating paroroonan. So ride safe lang! Aba, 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 parang may nauna yata sa pwesto ko dun sa ano parkingan ah. I-ano ko nga kay madam yan, ipapa-report ko nga. <laughs> Charot, charot lang. <laughs> Alam mo, binili yung parking. Uy, ayos ba yung tsura ko? <laughs> So, kamusta naman kayo mga ka-journey? So, ngayon ay nandito ako sa trabaho ni madam, girlfriend. Ayan, so yung trabaho niya. At di pa siya nag-out ngayon eh. Gaya nga nakagawian, OT na naman siya. So, OT-OT na naman siya kasi marami raw siyang gagawin ngayon. At okay lang naman kasi lagi naman ako naghihintay talaga. So, tuwing pupunta ako rito ng mga maaga, umalis ako sa bahay ng 5, 6, eh, tapos dumarating ako 6 dito. Minsan, mga maaga pa. Pero okay lang. Sanay naman ako naghihintay saka noon pa man. Hinihintay ko na yun si girlfriend kapag ano, nalilate siya ng out sa trabaho. So, ngayon, nag-vlog lang naman ako at papakita ko sa inyo yung lugar dito. So, ayan. Condo. So, sa condo kasi nagtatrabaho si girlfriend, si madam. At maya-maya mag-out na yan. So, hanggang alas 8 lang naman yan mag-OT. At yun lang. O nga pala mga ka-journeys, gusto ko magpasalamat doon sa lahat ng mga nanood ng videos ko and sa mga nag-subscribe at nag-follow sa akin. So grabe, alam, nadagdagan yung followers ko sa subscribers ko sa Facebook, sa YouTube. Thank you po mga ka-journey. Salamat po at na-appreciate nyo yung mga videos ko. And lalo ko tuloy ginaganahan mag-vlog eh. So mag-upload ng mga videos sa mga susunod na araw. At yun lang naman na gusto ko sabihin. Siyempre, gusto ko rin magpasalamat sa mga loyal viewers ko, yung mga supporter ko talaga. So, di ko na kayo isa-isahin pa. Pero salamat kasi talagang sinare nyo pa yung mga videos ko. At hindi masama yung pagbabalik ko sa vlog ngayong 2024 ng January. So, Sana magtuloy-tuloy ito and sana po suportahan nyo ako and follow nyo rin po ako sa aking Facebook page and subscribe nyo rin po ako sa aking YouTube channel. Yun lang naman mga ka-journeys. Ba naman yan, ang ingay. Nasaan na yun? So yun lang. At maraming salamat sa inyo and bye-bye. God bless. Ingat kayo sa inyong pag-uwi. Papasok man o pauwi ng trabaho. Bye-bye. Uy, ingay! <laughs>